Hello guys, ayan. Sa video nito pala guys ay magluluto ako ng pusit at saka yung natira ay gagawin kong kinilaw. So tara guys, umpisa na natin. So ayun, nakaready na yung ating lamas. Ayan na guys. At saka yung ating lulutuing pusit. Ayan, so dito ay maghihiwa na tayo ng lamas guys. Una natin yung bawang. Yung una na ang lulutuin natin guys, yung ginisang pusit. So ayan, isunod na natin yung sibuyas guys. So ayan yung gagamitin natin sa ating ginisang pusit. Ayan, ihanda natin yung ating kawali. Maitim-itim na kawali. <laughs> Ayan, lagyan na natin ng mantika. So ayan, ilagay na natin yung ating bawang. Ayan, mausok-usok guys. Ayan, sunod na natin yung sibuyas. Ayan, so napakadali lang itong lutuin guys, no? Ayan, lutong bahay na ito guys. Kami lang din yung kakain nito. <laughs> Ayan, ilagay na natin yung ating pusit. Pwis na pwis na pusit guys. Ayan, paghahaluin lang natin. Ayan, so ganito pala yung style ko kapag nagluluto ng pusit guys, no? Simpleng ano lang, wala nang maraming ano, wala nang maraming mga ingredients guys, no? Ayan, lagyan na natin ng asin. Kunting asin lang guys, no? Para medyo ano lang, paalat-alat lang. Ayan, lagyan natin ng kunting toyo para hindi maputla yung ating ginisa guys. Ayan, lagyan natin ng bitsin. Ayan, bitsin yung nilagay ko yun guys. Ayan, paghahaluin lang natin, no? Ayan, haluin lang natin ang haluin guys. Ayan, lagyan natin ng kunting asukar guys, para medyo matamis-tamis.
Ganito ako pag nagluluto nito guys, no. Parang style adobo siya. Nilalagyan ng asukar pang patamis. Kasi mahirap naman kung lagyan natin ng maraming vetsin para tumamis guys, no. <laughs> Ayan yung diskarte natin na asukar lang. Konting sugar lang guys. Ayan, oh, lagyan natin ng laurel. Ayan guys. Konti lang ilagay natin. Kasi pag marami medyo yung lasa niya guys is medyo mapait-pait pag madamihan. Ayan, lagyan natin ng pamintang durog. Ayan, so durog pala yung ginagamit ko dito guys. Ayan, paghahaluin lang natin. Haluin lang na haluin guys, no. Ayan, so shout out pala sa inyong lahat guys, no. Ayan, sa mga lahat ng mga supporters ko dyan. Ayan, sa GC ko. Ayan, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Ayan, haluin na haluin lang natin, ano. Ayan, lagyan natin ng konting sili para yung lasa niya medyo maanghang guys, no. Ayan, haluin lang na haluin. Ayan. Paghali-haluin lang natin guys.
Pero nahinog ng bato nga.
So yan, tikman natin. Ayan. Masarap na guys. Ayan, so okay na to. Luto na to guys. Ayan, takpan na natin. Ayan, so sunod naman natin yung ating kinilaw guys. Kinilaw na pusit. Ayan, hiwa muna tayo ng lamas. Una natin yung kamatis. Ayan guys. Ayan, sunod na natin yung sibuyas. Ayan, lagyan natin ng maraming sili. 100 na sili guys. Ayan, lagyan ng konting asin. Ayan, konting suka. Ayan, napakadali lang gumawa ng kinilaw guys. Ayan, halu-haluin lang natin.
O yan, tapos na guys, oh. Ganito lang paggawa ng kinilaw guys. So ayan. Maraming salamat sa inyong panonood guys, sa walang sawang suporta. Oh, ito na yung ating ginisa guys, oh. Ginisang pusit. Ayan, so kainan na to guys.